Iniimbestigahan na ng Department of Labor and Employment o DOLE Region 6 ang kaso ng umano'y hindi makataong pagtrato ng isang head engineer at paglabag sa labor rights ng mga manggagawa sa isang construction site sa ginagawang bagong Kalibo Public Market sa Rojas Avenue, Kalibo, Aklan. Ayon kay Atty. Sixto Rodriguez Jr., Regional Director ng DOLE Region 6 na nakarating na sa kanilang tanggapan ang reklamo ng naturang mga construction worker nabatid na nagsagawa ng welga ang nasa apat na construction worker umaga ng Martes, October 13 dahil sa umanong nangyayaring paglabag sa kanilang labor rights. Ilan sa mga ito ay ang iligal na pagpapaalis, hindi pagbabayad ng tamang sahod, hindi makataong pagtrato ng head engineer at kawalan ng safety gear kung saan Patunay dito ang pagkakuryente ng isang welder noong nakaraang buwan. Dagdag pa ni Atty. Rodriguez na nakita rin niya ang pinag-uusapang video kaugnay sa mainit na sagutan sa pagitan ni Head Engineer Rhea Cassandra de Vera at isang construction worker na sa kaligitnaan ng pagtatalo ay makitang dinuduro-duro ng engineer ang lalaking trabahador at hinablot pa ang kanyang damit. Nabatid na ilan sa mga umalis na construction worker ay binayaran na ng kanilang hinihinging huling sahod. Pinagsusumikapan ngayon ng Bombo radio Kalibo na makuha ang panig ng kontrobersyal na engineer. Diwitignan namin yung uh, incidents dyan sa kalibo mukang na uh, may report sa akin na uh, nakarating hindi po natin papayakan na ganun ganun yun ang yung employees natin They should be treated humanly hindi naman yung uh, court kayo manggagawa lang ay sinisigawan ng basta-basta at araw-araw mula dito sa Bombo Radio Kalibo Bombo Vince Josh Reyes nagulat and this is Bombo Radio Philippines the number one and most trusted source of news and information Basta Radio Bombo